So, MG natin, oh. Anong year to din? 2022, oh. Kita nyo, kinis. Oh, ayan, MG, ah. Pakita ko sa inyo. Ito, presyo nito, 600. 600, 2022, ah. Aray ko, o kasya. Oh, start natin. Para makita nyo ang MG. O, ayan. O, di ako galit sa MG. Meron din tayong MG. Pero, pag may nagtatanong kasi sa atin, kunwari, nagtanong, o, anong magandang unit para sa akin, ang iniisip ko kasi practicality dun sa nagtatanong, hindi dun sa dahil gusto ko lang mabenta yung unit. So ito MG, oh, ganda, oh, 2022, oh, 600. Okay sa 600. Ano ba bibili mo sa 600? Makakabili ka na ng BRB. Oh, makakabili ka na ng kung ano-ano. So, yun lang. So, user preference yan. Hindi ko naman sinabing pag China, eh, huwag nyo bilhin. Yung nagtatanong lang kasi kung saan niya gagamitin. Okay? So, ito, tinakbo lang na ito, 1,000. Ayan, oh. Ay, 1,000 tuloy. 25,000. Ayan, oh. Oh, ito, kukuha niyo ito, 600, negotiable. Oh, labas loob, maganda naman. All goods naman to. Parang brand new pa rin. Pero, yun nga, user preference. Okay, yun lang. Lahat ng bells and whistle meron to. Naka tawag dito, Android. Syempre, matic, aircon, pogi ng loob, parang Mazda. Oh, yan. Oh, ganun lang. Ayan guys ha, so hindi ako bias. Meron tayo niyan, MG. Kaso lang, depende sa nagtatanong kung anong kotse yung hinahanap niya. Okay, saka saan niya gagamitin. Syempre, hindi naman tayo para makabenta lang ng unit. So, ayan, pag trip nyo MG, trip nyo talaga, oh, di bili kayo MG. Yung MG nyo. Okay, bye-bye.